Mga part, good morning, good morning. <clears throat> Punta ako sa ano mga part, sa aking manukan. Ililipat ko yung itlog ng Rhode Island dahil ano na, naglililim, naglilimlim na yung native. Ililipat ko na yung itlog ng ano, ng Rhode Island Red para mapisa na yun. Alright, so tara, let's go. Hintayin ko muna mga part yung ano ko, yung aso ko. Nandun, pumunta doon. Laga na! Ayan na siya mga part, oh. Ayan na, tumatakbo na. Tara, uwi na tayo. Ito yung ano namin, lugar namin dito mga part. Oh. Puro ano lang, puro kahoy. Puro damo. Yan, puro damuhan yung gilid, oh. Yun na. <laughs> Alright. Ayan yung ano ko mga part, oh. Yung kubo-kubo ko ng manok. Tara, punta na tayo dito mga part. Sa munting manukan, maraming baksan. Oh, yan na sila, tatlo. Tara, pasok tayo sa loob. Tingnan natin si native, si Black. Ayan siya, oh, naglilimlim na mga part. Yun, magkakasisiw na tayo dyan. Simula siya kahapon eh. Ngayon, kukunin ko yung mga itlog ng Rhode Island dito. Lilipat ko doon sa kanya para mapisa din to. Alright, ilan to? two, four, six, eight, siyam. Kaya kaya to? Tapos yung sa kanya, yung itlog niya is three ba yun? Ay, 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 ay. Saglit lang. Halika muna dito. Dali, halika muna. Ilalagay ko yung itlog ng iba dyan. Ha? Huwag ikaw magalit ha. Tanggal muna ikaw. Tayo muna dyan. Dito ka muna. Wow, ang dami pala niyang ano to. Ilalagay ko yung siyam na itlog. Tapos sa kanya, ilan ang itlog naman niya? one, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Plus siyam na itlog. Kaya ba? Ay, pa-incubator ko na lang siguro to. Ah, kuha lang ako dito ng ano, yung lumang itlog. Mga tatlo lang siguro isama ko doon.
Ito. Ilan to? fourteen. two, four, six, eight. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Ito, subok ko nga itong dalawa dito. Ay, tatlo. Baka mabasag ah. Punta ka na dyan. Dali. Limlim na ikaw. Oh, pinapakan na mga part. Di siguro kaya. Kunin ko na lang tong tatlo. Dali. Eh, uh, yung tatay niyan, ano din naman, Rhode Island din naman yung tatay nito. Baka hindi kakayanin na. fourteen na yan eh. Ipa-incubator ko na lang siguro to mga part. Oh, napaka na. Kumapisa na yan eh. fourteen na yung nilimliman niya. Hindi siguro kaya mga part. Paano ko na lang to? Incubator ko na lang tong sa Rhode Island. Bukod na lang. Part, hindi siguro kakayanin yun. fourteen na yung nilimliman niya. Tapos siyam yung ilalagay ko dun. Baka hindi kaya. Kaya ipa-incubator ko na lang yung itlog ng mga ano, Rhode Island red. Itong ano mga part, Rhode Island oh. Eh hindi naman. Ayun yun oh. Yung isang manok natin. Nangingitlog na rin siya. Kakaakyat lang niya ngayon mga part.